Masayang buhay sa ating mga online subscriber at sa ating mga magiliw na tagapagsubaybay. Nanaway nasa mabuti po kayong kalagayan at malusog na pangatawan sa mga oras na ito. At kung ikaw po ay bago pa lamang po sa aking channel, ikaw po ay aking malugod na inanyayahan. Pindutin po ang subscribe button at isanin mo na rin po ang notification bell. At nang sa ganon, updated po kayo sa mga bidyong aking i-upload. Nag-upload po ako ng 3 o mas mahigit pang video sa loob ng isang linggo para mabigyan ko po kayo ng kasiyahan, kaligayahan, at inspirasyon sa pang-araw-araw nating pamumuhay sa mundong ibabaw. At ngayon po mga kaibigan, isa na naman pong poetry letters po ang ating matutunghayan na pinadala po ng isa nating masugid na tagapagpakinig na nagpapatago sa pangalang Jang. At narito ang poetry letters. Mahal naming Papa Jazz, masayang buhay po sa inyo at sa inyong mga giliw na mga tagapagsubaybay. Itago mo lamang po ako sa pangalang Jang at isa rin po akong humahalili o humahaling na magpadala po ng poetry letters sa inyong channel. Ang poetry letters po na aking papadala ay mayroon pong pamagat, Pinakamasakit na istorya. Handa na ako. Handa na akong isulat ang pinakamasakit na istorya. Istorya na siyang iniingitan ko talaga. Istorya na ikaw at ako ang bida. Istorya na pareho tayong maging masaya. Ito ang istorya nating dalawa. Istorya kung paano tayo nagkakakilala. At istorya kung paano mo tinapos ang kwento nating dalawa.
Na sa una ay masaya at kinalaunan ay napuno na ng mga luha. Mga luhang hindi na natin mapigilan pa. Nanginginig at nanghihina. Matapos mong sabihin na parang bang may iba. Hindi ko mawari kung ano ba talaga. Kung sino o ano ang tinutukoy mo. Habang nag-iba, masyado akong nabahala. Sinta. Lalo na nang sabihin mong sa una lang masaya. Wala na tayo sa simula, pero masaya pa din ako pag ikaw ang kasama. Wala na tayo sa simula, pero kinikilig pa din ako pag ikaw ay nakikita. Wala na tayo sa simula, pero kahit kailan ay hindi ako nagsawa. Mahal, hindi ako magsasawa hanggat kaya ko pa. Tila nabingi ako sa sinabi mo. Nang sabihin mo, itigil na natin to. Nanlumo ako sa kinatatayuan ko. Kung saan ka masaya, doon ako. Linya na siya na lang ang nabanggit ko. Natawag ko na ata ang lahat ng santo. Nagdarasal na sana ay bawiin mo ng lahat ng sinabi mo. Nag-iba na ang takbo ng kwento. Tinanong mo kung masaya pa ba ako. Ang sabi ko, sinabi kong oo. Oo, masaya ako sa'yo, mahal ko. Hindi ka pa ata naniwala. At tinanong mo pa ako kung totoo. Oo nga, mahal ko. Masaya ako sa'yo. Ikaw ba? Masaya ka pa ba sa piling ko? Hindi mo na kailangang sagutin ang tanong ko. Dahil ngayon pa lang, ay alam ko na ang isasagot mo.
Alam ko na hindi ka na masaya sa piling ko. Alam ko na hindi na ako ang kailangan mo. Alam ko na hindi na ako yung mahal mo. Mahal, ito ang pinakamasakit sa ating kwento. Ang maiwan akong mag-isa, kasama ng mga pangako. Ang maiwan akong lumuluha sa pag-alis mo. At ang maiwan akong walang laban pagdating sa'yo. Tila ba sumusugod ako? Sumusugod sa gira na walang dalang bala. Tila ba nag-joke ako sa iba, tapos ako lang din ang tumatawa. Kung baga, ako lang din yung kawawa. Nakakapit pa din kahit pabitaw na. Naipit sa istoryang agad. Hanggang dito na lamang po, Papa Jazz. At maraming salamat sa pagbasa po ng aking poetry letters. At ang lubos na nagpapasalamat na nagmamahal, Jang. Para po sa iyo, Jang, maraming maraming salamat po sa pagpadala po ng inyong poetry letters na naway makapagbigay po ng inspirasyon at aral sa ating mga magiliw na tagapagsubaybay. Kung kaya ikaw, aking kaibigan, ay may kahalintulad din itong mga poetry letters, kasaysayan, ay maaari nyo lamang pong ipadala sa aking Facebook Messenger o hindi kaya mag-comment below. At nang sa ganon atin pong mapag-uusapan. At kung nais mo naman ma-shoutout at maimalagay ang iyong pangalan sa aking screen sa susunod na video, maaari lamang po kayong mag-comment below. Dahil kumukuha po ako ng 5 o mas mahigit pang commentators na imilagay ko sa aking screen sa aking next video. Sa muli, ito po ang inyong DJ Papa Jazz, na lubos tanging nagpapasalamat na naway hindi po kayo magsawa, ako'y laging inyong suportahan. At pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.